Hindi nauunawaan at paratang ng mga Protestante sa ating mga Romano Katoliko. Bakit kayo may indulgence? Hindi ba ito ang pagbabayad para sa kapatawaran? Sagot nating mga Romano Katoliko, ang indulhensya ay hindi kapalit ng kapatawaran ng kasalanan, kundi pagpapawi ng temporal punishment dulot ng kasalanan. Pinapatawad tayo ng Diyos sa sakramento ng kumpisal, ngunit may epekto pa rin ang kasalanan na kailangan linisin. Halimbawa, si Haring David ay pinatawad ng Diyos, ngunit pinagdusahan pa rin niya ang bunga ng kanyang kasalanan. Nakasulat sa pangalawang Samuel chapter twelve verse thirteen to fourteen. Sinabi ni David kay Nathan, "Nagkasala ako laban sa Panginoon." At sinabi ni Nathan kay David, "Pinatawad ka na ng Panginoon sa iyong kasalanan. Hindi ka mamamatay, ngunit dahil sa ginawa mong ito, magdudulot ito ng malaking kahihiyan sa Israel, at ang anak na ipinanganak mo sa kanya ay mamamatay."